The new Mister Global twenty twenty-five is Mister Global Spain!
So, ayan na nga at naloka ko ng bonggang-bongga. By the way, this is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa naganap na Mister Global twenty twenty-five. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people, mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang reaction tayo ngayon dito sa Mister Global twenty twenty-five. So, actually, naloka lang ako, slight. Pero, syempre, kung pagtatanungin mo naman ako, kamusta naman ang kaganapan doon, ay winner. Winner talaga. Sobrang ganda ng production nila this year. So, simula pa lang ng competition, talagang, oh my gosh, exciting na kasi paandar nila. And then, ayun, lumabas sa mga kandidato na nakasuot lang ng tapis ng Thai silk. Uh, na parang talagang ang sexy nilang tignan. Oho. So, pinaglakad sila isa-isa to introduce them. Oho. And then, mahaba ang runway nila at panalo ang mga lightings. So, ang liwa-liwanag, ang gandang tignan sa live na parang kung manonood ka ng live tapos nagbayad ka, hindi ka lugi. As in talagang masasayahan ka sa mga makikita ng mga mata mo. Bukod doon sa mga andami ng magagandang lalaki na naglalakad sa harapan mo, ay winner na winner yung distance nila sa audience. Tapos yung taas ng stage at saka yung liwanag ng entablado. So, kita mo talaga ang buong detalye. Kung sino ang magaling maglakad, kung sino ang gwapo, kung sino yung maganda mag-execute. So, wala, walang sayang, oh, kumbaga. So, Pagdating naman sa host, syempre si P K, eh magaling naman talaga yan. Sobrang walang question sa pag-host niya. Ando doon yung thrill, nando doon yung excitement, at higit sa lahat ay talagang panalo talaga, alive na alive, di ba? So, yon. So, after na-introduce yung mga candidates, medyo nalungkot ako kasi ina-expect ko na lalabas pa rin si Vietnam. <laughs> After na mabalitaan ko nga na hospital siya kagabi. So, akala ko ilalaban niya pa din. Pero kasi parang feeling ko talagang hindi niya kakayanin to. Sobrang magugulat ako kapag nandoon siya. But nag-expect ako kasi parang one night na eh. Oo, one night na lang. Parang ang tingin ko tuloy, late siyang dumating, una siyang umalis. <laughs> So, ganon. So, nakakaloka. So, sabing ganon, kung ito daw ba ay nakalaban, tingin ko daw ba papasok daw ba sa semifinal si Vietnam? Parang feeling ko, yes. Oo, papasok siya sa top twenty. At baka makarating pa yan ng top ten. Kasi knowing Vietnam, lagi siyang pasok sa top ten. So, yon. So, buti na lang hindi na rin siya, ano, para may dahilan siya na kung bakit hindi siya nanalo. <laughs> Charot. So, yon. So, get well soon, Vin. So, I hope na sana okay na okay na ang pakiramdam mo. Kasi nag-message siya sa akin kagabi. Ang sabi niya, nasa hotel daw siya. Mm-hmm. So, wala na siya sa hospital. Nakabalik na siya ng hotel at nagpapalakas. Hindi niya daw talaga kayang tumayo, bumangon para mag-compete. Pero, so, kailangan talaga bumalik yung energy niya. So, parang feeling ko over-fatigue yun. Ganon. So, ito na nga, syempre, congratulations, syempre, sa mga pumasok sa top, sa top twenty. So, talaga naman, lahat ng ina-expect natin na pwedeng pumasok doon ay pumasok. Wala naman yung masasabi, ay na L to Kuyo siya. Kaya hindi nakapasok yun kasi hindi talaga siya <laughs> nag-penetrate, oh, di ba? So, yung lahat na nag-penetrate sa top twenty ay talagang pasok na pasok talaga sa banga at panalo dahil sobrang winner. So, ang pinili na nineteen plus one, di ba? So, ang mga pumasok dyan ay si Hong Kong. Medyo surprising si Hong Kong, no, nakapasok. So, siguro ito yung kapalit ni, ano, ni Vietnam. Si Nigeria, so ini-expect naman natin na papasok yan. Venezuela, United States, eh, talagang maganda din ang mga execution niya. Philippines, syempre natuwa ako nandiyan si Philippines. Andyan din si Thailand, Mexico, Peru, Spain, at Puerto Rico, o, di ba? And then, sa next row naman, si Laos, si Sri Lanka, syempre happy-happy si Myanmar, si France, si Uruguay, uh, Uruguay, and then, andyan din si Korea, South Africa, Canada, and then of course, Brazil at China. O, di ba? Talagang win-win situation talaga ang lahat ng candidates dahil sa top twenty Halos lahat ng parang mga nakita ko in person na talagang alive na alive ay nandiyan. Yung iba kasi parang hindi naman sila alive. Parang wala lang. Mm-hmm. So, yon. Kahit si Canada, gusto ko talagang makapasok sa semifinals. Eh, nakalusot pa din, di ba? So, congratulations talaga. So, halos lahat yan na bigyan tayo ng chance na makausap, na malapitan. So, wala akong ano, lahat ng pumasok sa top twenty ay pasok talaga sa banga at winner na winner ang kanilang performance. So, yon. So, after ng announcement, so, syempre, pinarampa sila with swim swimwear. Ayun. So, syempre, ang saya kasi ang sigla ng music, yung ayun nga, yung tanan-taranan, lollipop yung tugtog. So, nakakaloka. Ang galing-galing sumayaw ng mga kalalakihan. Naka-underwear lang. Diyos ko, nakakaloka. Pabuka-buka ka sila doon. Anyway, so ang saya kasi alive yung music and then game na game yung mga candidates. At syempre, talagang nakikita mo umaariba. Yung pambato natin na si Jeter, so habang pinapanood ko siya, natutuwa ako kasi ang sexy-sexy niyang tignan, pero ang payat lang niya talaga. Ayun. So, kumpara, hindi naman siya yung payat na payat na parang nakikita natin na parang butot balat. Hindi ganon. So, pag nakita mo siya, maganda yung build ng katawan niya. Kaya lang, ano, tawag dito, ang nagiging problema lang sa kanya, payat talaga kasi, payat siyang tignan kasi malalaki yung katawan ng mga kasama niya. So, parang hindi siya nakakasabay sa laki ng katawan. So, pag tinignan mo siya, talagang siya yung pinakapayat. Either din naman si Thailand, payat din naman. So, kaya lang kasi si Thailand, maganda yung pagka-build ng, ng dibdib, maganda yung sa chest niya, tapos maganda din yung sa legs niya. Si Jeter kasi mahaba, mahaba siyang tignan. Yung talagang long-legged talaga na, na payatin. Ganon. So, yan. Pero, kung performance naman yung pag-uusapan, aba, wala akong masabi. Hindi naman makakarating yan sa top ten kung hindi yan nagper-perform ng bonggang-bongga at kung may problema ang kanyang katawan para sa swimwear. So, ibig sabihin, walang problema kay Jeter kung payat siya. So, nakarating kasi siya doon sa next round. Mm. So, sino-sino ba yung mga pumasok sa next round? Siyempre, andiyan dyan si Nigeria na, na naging Mister Popular. And then, of course, si China, si France, Korea, Laos, Mexico, and Philippines, Spain, United Kingdom, ah, United States, Uruguay, at Venezuela. So dito, medyo nag-disagree ako kasi parang feeling ko much better na makapasok si Si Peru more than kay China o kaya kay Korea. And then, si Thailand din, parang feeling ko deserve niya din pumasok sa top ten kung ipapalitan ko si China. Si China talaga, hindi ko talaga bet na makarating sa ano. Medyo kasi, gwapo naman siya, pero parang, ewan ko, hindi ko alam. <laughs> Hindi ko siya feel. <laughs> But, since yan yung decision, so of course, happy ako sa naka, na, nakalusot sa top ten plus one. So, eleven sila. So, ako, masaya ako dyan kasi pangarap nila yan, di ba? So, inilalaban nila yan. So, syempre, ibigay na natin. <laughs> Ano, mag-aano pa ba tayo? Magsi-second demotion pa ba tayo? So, go, go, go! So, nagkaroon ng formal wear yung mga candidates at pinarapan ng bongga-bongga plus Q and A. So, yan. So, doon sa speech nila, para sa akin, maganda ang sinabi ni Jeter Palomo. Sobrang isa siya sa mga talagang stunning answer. Kaya lang, naloka lang ako kasi ang naging resulta ay wala siya sa top five. Oho, naloka ako at nagulat ako na parang, ha? Ay, ang galing-galing naman niya sumagot. So, ang mga pumasok sa top five ay si Mexico, United States, Venezuela, Spain, France. So, kung pag-uusapan ko kung sino ang tatanggalin ko dito sa top five at ipapasok ko si Philippines, I think mas deserve ni Philippines na makapasok sa top five more than kay France na utal-utal magsalita. I love France, ha. Sabi ko nga sa kanya nung gabi, huwag ka nang malungkot, ilaban mo lang yan kasi yung performance naman niya, pumapalo naman talaga. At saka kapag nakita mo naman siya in person, ang gwapo niya talagang tignan. So, ang reaction ng iba, kaya daw hindi nakapasok dito si si Jeter kasi daw hindi daw kagandahang lalaki. Nakakaloka naman kayo kung mag-comment kayo para kayong ang perfect ng mga mukha ninyo. Okay, so sa nakita ng dalawang mata ko, he's a very representable talaga pagdating sa kung paano niya i-represent yung sarili niya. Sobrang gwapo na para sa akin ha, okay yung looks, masasabi ko na magandang lalaki, maayos ang itsura, hindi siya pangit. <laughs> So yon, kung may pangit yun, yung mga nagsasabi sa kanyang pangit siya kasi pangit yung ugali nila. <laughs> So yon, so nakakaloka lang. Anyway, so I like yung datingan niya, na very model na model talaga. Siguro, ah, kaya hindi to nakapasok, ang tingin ko, ito din yung nag-usap din kami ni Dong. Sabi ko nga, baka kasi pag pinapasok nila si Philippines, kasi magaling talaga si Philippines kumuda. So, kapag pinapasok nila yun sa top five, baka manalo pa. Uh-huh. So, talagang Ando doon sila sa planning nila na parang yung organization, they are controlled yung everything para maipanalo nila yung dapat nilang ipanalo. Mm-hmm. So, yon. So, ayun yung nakikita kong dahilan. Kasi syempre, kaya nga sila nagkaroon ng face-to-face closed door interview sa mga sa mga judges at saka sa mga organization kasi alam nila yung weakness o alam nila yung strongness ng isang candidate. So, si Jeter kasi magaling siya pagdating sa com skills and I think kaya niyang ipanalo ang competition kung sakaling makakapasok siya sa top five. So, ayun yung iniiwasan ng organization na na ipasok nila si Philippines sa top five kasi baka mag back to back. Eh, baka siguro ayaw nila magbigay ng back to back. And then, I think they are careful na sana manalo si si Spain talaga at saka si Venezuela na maging first runner-up. So, I think sa resulta neto, meron na talaga silang winner. <laughs> So, yon. Kasi sa top five, sa Q and A, I think yes, fourth runner-up talaga si France kasi hindi naman siya nakapenetrate ng todo-todo sa kanyang question. Either nagwapo siya, siya yung pinakagwapo sa lahat at look fresh. Mas nakakapagsalita siya ng English more than kay Spain. Sa totoo lang. Si si ano, si Franz, pag kinausap mo siya in person, dalawang beses ko talaga siya na-encounter talaga na maayos siyang kausap. Hindi kayo mahihirapan na kausapin siya. Si Spain, naloka ako kasi para sa akin, sa totoo lang, kung meron mang nanalo dito, kung Q and A yung pag-uusapan, doon sa resulta ng Q and A, I think Venezuela. Kasi si Venezuela kasi siya talaga yung nakatumbok ng tamang sagot doon sa tanong. Na parang ang feeling ko, maganda yung gagamitin mo yung plataforma ng Mister Global para ma- maibigay mo kung ano yung gusto mong pagbabago at kung ano yung gusto mong maituro at kung ano yung gusto mong gawin. So parang feeling ko, tumpak na tumpak talaga yung sagot ni Venezuela na either na hindi ko siya bet talaga manalo dyan ha, pero siya dapat talaga yung nanalo based on performance, di ba? And then, pangalawa, I think ang magkaka-last two standing niya ay si Mexico. Aha. So ako kasi, sa mga runners-up katulad ng fourth and third runner-ups, wala na akong question sa kanila kasi talagang <laughs> naloka naman ako sa sagutan nila. Pero dito sa tatlong Espanyol, naloka ako sa mga Latinos na to kasi parang yung dalawa lumaban ng patas. Like example, they are answering English and then walang one minute, as in talagang forty-five seconds, nasagot nila yung tanong.
Aha, nakapag, nakapag-deliver sila sa paraan na alam nila. Pero kasi si Spain, tinanong siya, nag-Espanyol siya, na ibigay niya yung gusto niya sabihin, pero yung translator naman niya, hindi naman na-deliver ng maayos yung gusto niya sabihin. Kaya parang ang feeling ko doon, ay, talo to. Kasi kung may sisisihin doon, dapat yung translator. Kasi parang feeling ko, eh, naintindihan nyo naman pala, eh, di sana pinag-English na lang ninyo <laughs> yan, o, di ba? So, yun. So, kasi parang, dapat ganon yung labanan. Kasi parang fair doon sa dalawa. So, naisahan niya yung dalawa doon sa nag-deliver siya ng Espanyol, pagkatapos biglang nagbigay ng translator. Yung translator, mali naman yung sinabi, yung parang kulang, tapos ang ending ay winner siya. So, parang kaya doon sa field, yung reaction nila parang, ano nangyari? <laughs> Di ba? Tahimik! Tahimik yung lahat. Kasi parang, we love Spain na. Isa to sa mga nandirito na parang nakikita natin na pwede talagang manalo. Ako wala naman akong problema kung siya yung nanalo. Pero sana naging fair lang yung resulta based doon sa nakikita natin lahat. So yun lang yun. Kasi anytime naman pwede naman talaga manalo si Spain kung magdi-deliver talaga siya ng bonggang-bongga. Kahit si Mexico, kahit si Venezuela, sino man sa kanila, pag nag-deliver ng bonggang-bongga, I think mananalo. And then, naloka ako kasi nag-second runner-up si Mexico na ina-expect ko nung gabing yon ay I think first runner-up. Si Mexico kasi, parang feeling ko, yung sagot niya, ano, ang tanong, ano ang gagawin mo? Ang sabi niya, give love. So, love, paano ka makakapagbigay ng love agad-agad? Eh, kailangan mo mag-invest muna doon para mahalin ng tao, di ba? So, parang feeling ko, mali na yung sagot niya. Pero, sabi ko, yung chance niyang manalo, siya rin yung nagpabaya, kaya siya natalo. Yung mga tipong gano'n, kasi dapat naging maingat siya sa sagutan at inintindi niya ng maigi yung tanong. So, yon. So, doon siya mali. Pero, yung sagot niya, mas malapit doon kay Miss Venezuela, uh, kay Mister Venezuela, na si Mister Venezuela naman yung nakatumbok. Kaya parang feeling ko, silang dalawa yung uh, together. But kung iisipin mo, kung ang translator ni Spain naman ay malinaw, si Spain ang pinakamagandang sagot kasi ang gusto niya ay magbigay ng respeto. Uh, ayun. So parang ayun yung mismong gusto niya sabihin na hindi nasabi ng translator. Kaya parang naloka yun lahat. Na parang ano ba, confusing ba sa ang nangyari? Na parang ito yung sinasabi, pero ito yung ibinigay.
<laughs> So parang siya yung nanalo. So yon. So doon lang questionable. Pero magaling ang sagot kung Espanyol, papakinggan mo yung sinabi niya, magaling. Kumpiyansa siya, tapos power, tapos nandoon yung ang ganda na sinasabi. Ang naintindihan ko doon ay may respeto, may malasakit, yung mga tipong ganon. So yan. Kaya sabi ko, ay winner. Kaya lang, walang sinabi yung translator na give to respect. Oho, gusto niya mag-build ng yung respeto. So, doon sa ano, doon sa translator yung mali. Tapos, yung winner, ganun yun nangyari. <laughs> Kaya naloka silang lahat. <laughs> So, yun. So, parang confusing. Pero deserve naman niya. Gaano ba kagwapo to? Sabi ganun kamukha daw ni Kurt. Hindi siya kamukha ni Kurt. Hawig lang yung hugis ng mukha saka yung kilay. So, yon. Pero, ang layo-layo kay Kurt. Mas gwapong-gwapo talaga si Kurt. Siya ay, kumbaga, sa brand ng bag ay si Kurt yung original, siya yung ano, imitation, yung mga tipong ganon. But Mister Spain, yes, uh, pangarap niya to, natupad yung pangarap niya, kaya congratulations. So, yon. So, nakakaloka doon kasi silang tatlo, parang mga Latino sila, pero dapat masaya na sila sa isa't isa, pero parang gusto nilang magsuntukan <laughs> dahil hindi sila happy doon sa mga resulta, ganon. Pero ang sinisigaw doon ha, talaga, Mexico, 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 yung after na, yung nagbibigay na ng ano, parang yung mga candidates, ang vote nila ay si Mexico. Tapos, si Venezuela, syempre, ano ba reaction niyan? Syempre, nakakalungkot kasi syempre, di ba, parang ilang beses na siya sumali, tapos runner-up na naman. Syempre, nandoon yung disappointment. At understanding, understood ko naman yon na parang ang reaction niya ay, <laughs> di ba? So, yun. So, nakakaloka. So, maganda sana yung nangyari doon sa Mister Glo- ah, sa Mister Global. Kaya lang doon sa last part, parang parang confused lang kami doon sa resulta. Oo. And then kay Mister Philippines naman, okay naman. Uh, ang narating ni Mister Philippines, hanggang doon lang tayo. So, sabi ko nga may rason kung bakit hindi siya nakarating doon. Siguro hindi to para sa kanya. And then, nandoon din na siguro kapag pinaabot nila sa top five, eh baka mag-penetrate pa yan ng bonggang-bongga. Pero guys, doon naman sa sinasabi ninyo, kaya hindi siya nanalo at hindi siya ano dahil hindi siya kagwapuhan at payat siya, parang hindi yun yung rason. So, maging happy tayo dahil na-represent niya ang bansa natin ng mas maayos, mas maganda, sa malinis at maayos na paraan. And then, I hope na sana maging happy din tayo sa mga winners at maging happy tayo para kay Jeter, and then suportahan pa natin siya sa mga susunod na gagawin niya. Kasi magaling naman si Jeter at ang ganda ng character. So, yon ang importante. Kaya, syempre, sa overall naman ng Mister Global, ang reaction ko dyan ay Winner. Winner yung organization kasi nagawa nila ng maayos, na ibigay nila sa atin yung magandang show at higit sa lahat, syempre, alam ko ang rason na kung bakit ito ang pinili nila si Mister Spain kasi syempre, ayun yung kailangan nila ngayong taon na to para sa organization nila. And then kay Dom naman, Don Corilla, napakagaling ng kanyang speech sa kanyang welcome, uh, welcome speech, ah, farewell speech pala, sa kanyang farewell speech. And then, sobrang happy ako dahil nakaka-proud ang kanyang ano, last walk doon sa entablado ng kanyang journey, di ba? Sa entablado ng Mister Global. Sobrang na-proud ako as a Filipino. And then maraming maraming salamat sa iyo, Dom, dahil naipanalo mo nung nakaraan taon ang ating bansa dito sa Mister Global. So nakakangilabot at nakakaiyak yung kanyang farewell. So yan. So mabuhay ka, Dom, mabuhay ang Pilipinas, at mabuhay ang bagong winner na si Mister Spain at yung mga runners-up na nakarating sa top five. And then doon naman sa mga hindi nanalo, better luck next time. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo, syempre, dito sa mga pinag-uusapan natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.